Kamusta kayo mga parekoy? Panibagong araw, panibagong video or topic na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay ipapakita ko sa inyo or ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba ang mga components o bahagi na binubuo ng isang marine diesel engine. So since yung topic natin mga parekoy ay tungkol lamang sa introduction to marine diesel engine, ay ipapakita ko lang sa inyo ang basic ng physical appearance ng ating mga makina sa barko. At sa video ito mga parekoy ay matutunan nyo kung ano nga ba ang iba't ibang bahagi nito simula sa pinakailalim hanggang sa pinakataas at ang pinakaloob ng ating makina mga parekoy. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay panoorin nyo at huwag nyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. So ayun na nga mga parekoy, sa puntong ito ay pag-usapan naman natin or kalikutin natin kung ano nga ba ang nasa harap na bahagi ng ating main engine or M E mga parekoy. So ngayon sa bandang itaas na bahagi nito mga parekoy, mapapansin nyo ang iba't ibang uri ng aming mga gauges. So yung mga gauges dito mga parekoy, bumabasa yan ng taas ng ating temperature at saka sa taas ng ating pressure. So ngayon sa bandang kanan naman mga parekoy, makikita nyo dito ang ating tachometer, kung saan yung tachometer mga parekoy, binabasa niya dito yung ating R P M or yung revolution per minute ng ating mga makina mga parekoy.
Wow!
So dito naman sa bandang baba mga parekoy, mapapansin nyo dito yung ating governor or yung ating nagsisilbing pinakaminor ng ating mga makina mga parekoy. So yung bilog na ito mga parekoy, iniikot ito, depende yan kung ano nga ba yung minor na hinahanap natin para sa ating mga makina. Sa amin yung minor dyan four hundred, yung may guhit na pinakamababa. So ibig sabihin lang mga parekoy na pagka-andar talaga ng ating makina ay mag-automatic minimum na R P M niya is four hundred R P M kaagad yan mga parekoy. So ngayon naman mga parekoy, dito naman makikita nyo yung aming lube oil rocker arm box. So ibig sabihin mga parekoy, yung langis dito ay naaakyat yan papunta sa ating rocker arm tappet clearance sa kanyang mga barbula. So yan yung magsisilbi niyang lubrication mga parekoy. So patapos niyang mag-lubricate mga parekoy, bababa siya ulit at babagsak na naman sa ating lube oil rocker arm box. So ayan, paulit-ulit at magkakaroon lang ng cycle dyan mga parekoy.
So ngayon naman mga parekoy, kung mapapansin nyo yung mga red pipings na yan, yan yung ating mga fuel line or yung mga linyada ng ating diesel oil or yung ating krudo. So sa bahaging ito naman mga parekoy, kung mapapansin nyo dito, may mga numero yan. Yung itong hinahawakan ko ngayon, ito yung ating tinatawag na regulating handle mga parekoy. So ayan, maximum niya is one hundred twenty, equivalent yan sa one thousand two hundred na R P M. So pero sa barko namin mga parekoy, ginagamit namin ay sinasagad namin yan hanggang sa one thousand two hundred R P M, pero ginagamit namin hanggang sa six hundred R P M lang na takbo ng aming mga barko mga parekoy. So dito naman mga parekoy, yung itim na ito, yung parang manibela, ito naman yung ating bukasan ng ating starting air mga parekoy. So simula sa ating mga air tank, papasok yung hangin dito, papunta naman yan sa ating mga starting air valve or distributor mga parekoy. So ngayon naman mga parekoy, makikita nyo dito yung parang dalawang tubo na yan. So yan yung pinakakatawan or yung nagsisilbing cover ng ating mga push rod mga parekoy. Nakakonekta yan doon sa ating rocker arm. So kung mapapansin nyo naman dito mga parekoy, mayroong pula dyan. Kung makikita nyo parang may nakaupo na pula. Yan, yan yung itsura ng ating tinatawag na fuel injection pump mga parekoy. So ayan, anim yun sila. Kasi nga anim na cylinder din yung ating binubuo ng ating makina mga parekoy. At sa bandang ibaba na bahagi naman mga parekoy, kung mapapansin nyo kanina, may mga dilaw na tubo dyan. So yan yung tubo na dinadaanan ng ating lube oil mga parekoy, o yung nagsisilbing, uh, lubrication ng sa loob ng ating makina mga parekoy. So ayan, so sa itaas na bahagi naman dito, makikita nyo yung ating tinatawag na turbo intercooler. So ito mga parekoy, pinapalamig yan ng ating seawater, yung mga green na tubo na yan. At sa itaas yun yung ating turbo, kung kaya siya tinawag na turbo intercooler mga parekoy.
Nice.
So dito naman sa ilalim mga parekoy, yung ating tinatawag na flywheel ng ating makina mga parekoy. So ayan naman sa dulong yan yung ating transmission line mga parekoy. So papunta na yan, konektado yan patungo sa ating propeller mga parekoy. So yan lang muna mga parekoy yung nasa kaliwang bahagi ng ating makina mga parekoy. So ngayon dito naman sa kanyang likod na bahagi, kung mapapansin nyo, may parang asul na uh, pipings dyan. Yan yung ating uh, daanan ng ating fresh water cooling ng ating makina mga parekoy. So ayan, andyan din sa itaas yung ating fresh water cooling. At yung sa ibaba naman yung kanyang uh, papunta naman yan doon sa ating fresh water pump mga parekoy. So para magkaroon talaga kayo ng idea mga parekoy kung ano nga ba ang nasa loob ng ating makina, ay minabuti nating buksan ito. So walang ibang laman yung ating pinakamakina mga parekoy, kundi yung ating crankshaft, yung ating connecting rod, yung ating piston, at sa kabilang bahagi naman yung ating camshaft mga parekoy.
So kung mapapansin nyo, yung tumatagas dyan, yan yung langis natin na nagsisilbing lubrication ng ating uh, main bearing ng ating main engine mga parekoy.
<laughs> Yeah, boy.
So ngayon mga parekoy, ipapasok natin talaga yung ating camera sa loob para makita nyo yung pinakadulo hanggang sa dulo mga parekoy. So gaya ng sinabi ko, ito yung ating piston. So makikita nyo sa itaas, yan yung ating piston skirt. Dito naman yung ating, yan, yan yung ating piston skirt. So itong hinawakan ko, piston skirt yan. So ito naman yung ating connecting rod. At yung sa gilid na kinakapitan ng connecting rod, yung ating pinaka-crankshaft mga parekoy. So papunta yan, connected yan doon sa ating flywheel patungo sa ating propeller. So dito ipapasilip ko sa inyo sa dulo hanggang sa kabilang dulo. So ayan mga parekoy, mapapansin nyo na pare-parehas lang talaga yung laman ng ating pinakamakina mga parekoy. At ngayon sa puntong ito naman mga parekoy ay pag-usapan natin or silipin natin kung ano nga ba ang nasa itaas na bahagi ng ating main engine or yung ating makina ng barko mga parekoy. So ngayon bubuksan natin kung ano nga ba ang laman nito. Whoop. So ayan, pagbukas mga parekoy, makikita nyo dito yung sinasabi ko kanina na ating push rod, yung ating rocker arm assembly, at saka yung ating uh, intake valve at saka exhaust valve, yung ating fuel injector. So ngayon, itong hinahawakan ko, ito yung ating exhaust na rocker arm. Sa kabila naman yung ating intake na rocker arm mga parekoy. So dito, itong tubong ito, yung, ito yung ating pinaka main na fuel line sa cylinder na ito mga parekoy. So papunta yan, papasok yan dito sa ating tinatawag na fuel injector mga parekoy. So yan, sa gitna, yan yung ating fuel injector. So dito dadaan yung ating diesel oil. So ito namang maliit na ito, ito yung ating tinatawag na fuel oil return line mga parekoy. So ayan yung dalawa dito, yung, yan yung ating valve ng ating exhaust valve mga parekoy, papunta naman sa ating exhaust manifold. At saka sa kabila naman itong maliit dito na dalawa, yan yung ating intake valve na magpapasok naman ng hangin galing sa ating intake manifold mga parekoy. So ayan, sa gitna yung ating fuel injector, dun sa may itaas na bahagi niya yung exhaust, at saka sa baba naman yung kanyang intake. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At kung may gusto kayong isang topic na pag-usapan natin sa ating susunod na video tungkol sa makina, ay mag-comment kayo sa ating comment section mga parekoy para naman pagtuunan natin ng oras ang video na yan. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Peace!